New baby! Si Orio, may kalaro na si unang ko. Halika na, Orio, bilis. Oy, Luna, huwag mo naman ganyanin. Natatakot si Orio. Halika na, anak. Halika na, bilis. Parang husky ang lahi nito. Husky Shih Tzu. Yung ano niya, balahibo niya. Ang ganda-ganda mo. 2 months ka lang daw. 2 months ka lang daw, sabi. Ang ganda-ganda mo. Sandali, ah, si Luna naman. Anak, halika, bilis. Dito ka. Hindi makita yung face mo. Ayan si Orio. Oh, guys, meron tayong iba-vlog. I-meet natin si Orio. Welcome, Orio. Ang ganda-ganda ng Orio namin, no. May kalaro ng pang-asar si Luna, oh. Unang, oh. Uy, huwag mong amoy yung ek-ek niyan. Ayan po, oh, si Orio may kalaro na yung anak ko. May kikis.